Maraming fans ng LizQuen Love Team ang nag-react sa ibinunyag ng aktres na si Liza Soberano na three years na pala silang hiwalay ni Enrique Gil, pero inilihim nila sa publiko. Ang aktor daw mismo ang nakiusap sa aktres na huwag munang aminin na break na sila. Nag-aalala raw ito sa magiging epekto nito sa kanyang career. Kahit tinalikuran na ni Liza ang kanyang showbiz career sa Pinas, umaasa pa rin si Enrique na makakasurvive siya kahit wala na ang ka-love team at hindi na sila magkakasama sa anumang project. Buong akala niya ay babalik sa Pinas si Liza at muli silang gagawa ng pelikula. Samantala, buo rin ang paniniwala ni Liza na mauuwi sa pagpapakasal ang relasyon nila, pero hindi nangyari ang kanyang inaasahan. Hindi pa rin pala handa si Enrique na mag-settle down dahil marami pa siyang personal issues na dapat ayusin. Tulad ng aktor, magulo rin ang mundo ni Liza Soberano. Dismayado naman kay Enrique ang mga tagahanga nila ni Liza. Nakasandal lang pala ang aktor sa kanya para umangat ang kanyang career. Ayaw ni Enrique na mabunyag na hiwalay na sila ni Liza at buwag na ang LizQuen Love Team. Pero desidido na si Liza Soberano na makilala bilang solo artist at makapenetrate sa Hollywood. Ano ang sa inyo sa balitang ito?